Ito pa yung mga available natin. Isang male na Beagle, dalawang female na Shih Tzu, isang male, tapos dalawang male na Pug, saka isang female. Direct message nyo lang ako sa Facebook ko, Jeffrey Ilagan. Salamat po.
Good morning sa mga viewers natin kay Ride and Roll. Meron tayo dito mga available. Yan. Meron tayo dito. Unahin na natin. Ay, unahin na natin to. Ito. Itong mga magandang kitten na to. Yan. Ano siya? Solid. Yan. Sila, pure Persian, doll face, triple coat, big bone. Sobrang solid. Nakita nyo naman si structure niyan sa mukha. Ayan. Sa balahibo. Binibigay ko sila, bali, apat na male. Kakapatid yan. Bigay ko na lang sa inyo mga boss, 8,000, negotiable pa konti. <clears throat> Yan. Meron tayo tatlong cream, saka isang blue. Solid lahat. Yan. Meron din tayo ditong meron tayo ditong silver shaded, oh. Parang siyang silver tabby. Sobrang solid. Kung <clears throat> naalala niyo yung Siberia nakaraan, ganito yung kulay niya. Pero pure Persian to. Yan. Sobrang solid niyan, guys. Laki to. 7 months, babae. Napakaganda. Yan, oh. Bigay ko na lang to 9K, still negotiable pa naman. 9K, solid. Mabos. Pakakuha ko ng isa, yung mukhang main cone. Meron din tayo dito. Ito yung mukha main cone looks natin, mga boss, oh. Napaka-solid. Ayun, oh. Kahit sa balahibo, lahat. Ang laki. Going 7 months pa lang to, mga boss. Napakataba. Tsaka napakaganda ng balahibo. Yan. Bigyan lang natin dito 7.5, negotiable pa. Lalaki to, mga boss, ah. Maine Coon looks. Pero ang breed niya talaga, pure Persian x British Persian. Yan. Solid. Yan. Proceed tayo dito, mga boss. Meron tayo dito mga budget meal. Sa mga gusto dyan ng budget meal, ito napakaganda ng kulay, guys, oh. Para siyang ragdoll. Yan. Yan. Tapos, meron naman tayo, ito, ginger. Yan. Meron din tayo niyan. Ito, meron tayo ditong white na may pagka-cream. Yan, blue eyes to. Solid.
Ang bigay natin dito mga boss, ito pa pala, ganda oh. Marble pattern, no? Yan. Ang bigay natin dito, bigay ko na lang sa inyo to mga ka-ride and roll ng 5K. Yan, 5K isa. Tuka mo. Solid yan. Ano tayo, meron tayo dito, ano, pa-out lang ng tropa. Yan, pakisama lang din. Meron tayo dito napaka-solid na Shih Tzu Puppy Pure quality. Flat face. Yan. Ano. Ang solid yan mga boss. Napakasigla. Yan. With vaccine to. 1 times 5 in 1 vaccine at 3 times deworm na. Solid oh. May vet card din to. Yan. Ito pa isa. Pareho silang lalaki. Video mo dito yan. Napakalulusog yan. Napakasigla. Ayan, video mo lahat ng ano natin. <clears throat> Ito, video mo rin to. Mga solid natin dyan. Sa mga solid natin ka-ride and roll dyan, mamili na kayo dyan guys. Napakasolid niyan. Lalo na itong apat. Talagang wala kayong masasabi dito. Yan, tsaka to. Ito, ayan. Tsaka itong main con looks natin mga boss. Yan. Big shoutout nga pala dyan sa mga viewers natin, sa mga buyer, shoutout sa inyo. Nagpa-raffle tayo nung isang araw lang. Ulitin pa natin yan pag may mga bumili pang bago. Maulit pa natin yung pre-raffle natin. Nagpa-raffle tayo ng British Shorthair. Ayan huwag niyo nakalimutan mag-subscribe kay Ride and Roll at follow na rin kayo sa page niya. Pwede rin kayo mag-message sa amin. Ito yung mga ano, ito yung mga Facebook account niya. Lalabas na yan sa screen. Thank you mga boss. Thank you.